Akala mo ba agad na wala ang mga caveman pagkatapos ng Ice Age? Mali! Sa pagkatunaw ng yelo, nagsimula pa lang ang bagong buhay nila. Pero paano sila naka-adapt sa mainit na mundo? 12,000 years ago, natapos ang huling Ice Age. Ang buong mundo, dati balot sa yelo, nagyeyelo ang mga bundok, ang hangin, sobrang lamig at mahirap ang buhay. Sa gitna ng ganitong mundo, namuhay ang mga sinaunang tao, ang mga caveman. Pero nang uminit na ang mundo, hindi sila nawala. Sa halip, nagbago ang lahat, kasama sila. Habang natutunaw ang yelo, lumilitaw ang mga bagong lupa, damuhan, ilog at kagubatan. Dumami ang halaman, dumami rin ang hayop, at ang dating tirahan ng mga caveman, ang kuweba, unti-unti nilang iniwan. Bakit? Dahil hindi na nila kailangang laging maglakbay o sumilong sa kuweba para mabuhay. Natutong magtanim. Dati mangangaso at tagapangalap lang sila, pero napansin nila ang mga buto ng halaman tumutubo. Natutunan nilang magtanim ng trigo, barley at iba pa. Mula hunter, naging farmer ang tao, nag-alaga ng hayop. Dati, hinahabol nila ang hayop para makain. Ngayon, inaalagaan na nila ito. Mga unang alaga, aso, kambing at baka, nagtayo ng tahanan. Wala na sa kuweba, gumawa na sila ng mga bahay mula sa putik, kahoy at bato. Nabuo ang mga unang pamayanan kung saan nagtutulungan ang mga tao. Lumawak ang komunikasyon at sining, nagsimula silang magkwento gamit ang simbolo at salita. Gumawa sila ng sining, palamuti at ritual para sa relihiyon, pamilya at grupo. Ang pagbabago sa pamumuhay na ito ay tinatawag ng mga eksperto na Neolithic Revolution, panahon ng malaking pag-unlad. Dito lumitaw ang mga unang village sa mga lugar tulad ng Mesopotamia sa Iraq, Nile River sa Egypt, Indus Valley sa India, Yellow River sa China. Dito nagsimula ang unang sibilisasyon, lahat dahil naka-adapt ang mga caveman sa bagong mundo. Kaya pagkatapos ng Ice Age, hindi natapos ang kwento ng mga caveman. Sila ang naging unang magsasaka, unang guro, unang gumuhit sa bato. Sa simpleng pamumuhay, itinayo nila ang haligi ng ating mundo ngayon. At tayo, apo tayo ng mga taong iyon, mga taong natutong umangkop, magbago at magsimula muli. Ang tanong ngayon, kung sila nakasurvive sa pagkatunaw ng nyebe, tayo kaya, anong iiwan nating kwento sa kinabukasan? Like and subscribe para sa mas maraming kwento ng ating pinagmulan, mula sa yelo hanggang sa syudad. Maraming salamat.